Anong dapat mong gawin sa anting-anting mo? Naku po, isunugin mo gaya ng mga Diyos-Diyusan. Ipinapasunog ng Diyos yan eh. Basahin natin ang seven twenty-five ng Deuteronomio.
Ang mga larawang inanyuan na kanilang mga Diyos ay iyong susunugin sa apoy. Huwag mong iimbutin ang pilak o ang ginto na nasa mga yaon, ni huwag mong kukunin para sa iyo, baka sa iyo'y maging silo, sapagkat ito'y isang karumaldumal sa Panginoon mong Diyos.
Yung mga Diyos-Diyusan, mga larawang inanyuan, pinapasunog ng Diyos yan eh. Kung may ginto nga, wag mo ikang kukunin. Biyaan mo, sunugin mo na rin. Kasi magiging isang silo. Kukwentuhan ko kayo ng isang kwento at hanggang ngayon ay buhay pa yung tao na nagpunta sa akin. Yun si kapatid na Isabelita Reyes at ang kanyang asawa. Pumunta sila sa akin sa Apalit sa Pampanga. May dala-dala sila na isang maliit na supot. Nung nagkukwentuhan kami, binuksan nila yung supot nung asawa niya. Meron doong isang parang polo na puti, pero luma na. Tapos parang nandidiri nga ako dahil marami ng mantsa-mantsa. Yun daw polo na yon, pag isinuot niya, hindi siya tinatablan ng patalim at saka ng bala. Kinikilabutan ako nung nagsasalita sila. At yun daw, napakamakapangyarihan daw nun. Meron din akong nakitang ganun. Doon naman sa halang ng Santa Maria, Bulacan. Merong isang tao ron, ang pangalan Daso. Pagtanong na lang ninyo kung taga-riyan kayo dyan sa Santa Maria. Yung palang kapatid na yon, ang sabi ng kapatid na Perez nung araw, may anting-anting daw yon. Bubuksan niya yung kaha ng posporo, tapos mag-oorasyon, lalabas daw yung mga palito. Tatayo yung mga palito ng posporo, sumasayaw pa. <laughs> Eh pag nagkukwento kapatid na Perez, bata pa kasi ako noon, siguro mga nineteen, twenty anyos, kinikilabutan ako. At yun daw kapatid na Daso na yon, kukunin yung kanyang sinturon, tapos eh papawalan yung sinturon niya, humahasiwas daw yung sinturon, nahabol ang aso.
Ano ba kako yung kababalaghan? <laughs> Tapos, yun daw tao na yon, meron siyang karayom na may sinulid, itutusok yung karayom sa kanyang braso, hahatakin hanggang sa sinulid, paglabas ng sinulid sa kanong karayom, walang dugo. Ano ba yan? Sa loob-loob ko. Kaya ako naniniwala, kung meron kang anting-anting, totoo yan. Meron talagang anting-anting. Isa sa may anting-anting na nakita ko, yung kapatid na Daso, nakakwentuhan ko pagkatapos na ikwento sa akin ng kapatid na Perez. Ang isang karanasan ko dyan sa anting-anting, yung kapatid na Isabelita Reyes, siguro ano nun, mga early eighties o bago mag-eighty, nineteen eighties. May dala sila nga yung polo, may kung ano-anong nakasulat na Latin. Tapos, merong parang rosaryo na ang kulay ng mga buto, pula at itim. Tapos, merong maliit na libro. Siguro ganyang kalaki yung libro. Ganyang kalaki ang libro. Ganyang kakapal. May nakasulat ding mga kung ano-anong Latin doon. E di, nag-uusap kami, kapatid na Eli, kasi miyembro ika ako dati ng Espiritista. Ito ka, ginagamit ko ito. Eh ngayon ika ayoko na. Narinig kita sa pangangaral kay Manolo Pabis. Narinig ka kita sa radyo. Ayoko na nito, sabi niya. Iiwan ko na lang sa'yo. Sa loob-loob ko, aanin ko kaya itong anting-anting na ito? Eh, mamahu-mahu na eh, dahil iba na ang kulay ng puti eh. E then, pinakain namin sila, pinagmerienda sila, may sandwich, merong kape. Nung magkatapos ng kwentuhan, lumabas na kami sa kwarto ko, sa office. Paglabas namin, inilak ko yung office. Sasamahan ko sila hanggang doon sa gate. Binulsa ko yung susi. Lumabas na kami. Siguro medya ora pa bago sila umalis. Kasi parang yung bang kwentong hindi matatapos-tapos ng bagong nakakapakinig ng aral. Pagbalik ko dun sa kwarto, tinawag ko yung isa kong katulong. Halika ako, ah, meron akong papasunog sa'yo. Punta ako dun sa kwarto, binuksan ko uli yung sa office ko. Ang nakakapagtaka, mga kababayan, hindi ko po nakita na.
Isip ko, sino kumuha? Eh, inila ko yung kwarto. Nawala ba? Anting-anting nga yata ako ito. Kinilabutan ako lalo. Eh talaga palang may anting-anting. Nakasulat yan doon sa isang salin sa Tagalog. Sa five twelve ng Mikas.
Sisirain ko ang iyong mga anting-anting at mawawala ang inyong mga mangkukulam.
Sa regular na translation, ang nakalagay diyan ay
At aking ihihiwalay ang mga panghuhula sa iyong kamay, at hindi ka na magkakaroon ng mga manghuhula.
panghuhula ang sabi sa dating salin ng Biblia. Pero merong salin, nagsalin ng anting-anting. Tingnan natin ngayon yan doon sa original sa Hebrew. Ang ginamit pong salita, kesem. Ang kahulugan, magic, sorcery, witchcraft. Trabaho pala talaga yan ng mga mangkukulam, manggagaway, yung mga magic-magic na yan.